Magandang umaga sa inyo lahat mga kanter. Bali, matagal-tagal tayo hindi nagkita. Halos mag, mag tatlong buwan. Tapos ngayon magsisimula ulit tayo mag-upload. Bali, maaga pa pala kaming gumising ngayon ng ano, pinsan ko. Dahil sasama ko pag ano, magpandaw ng trap sa kanya. So yun, abang-abang lang at titingnan natin kung may mahuli kami.
Aray, aray. Unang pandaw.
Unang pandaw mga kanter. Dito yung unang trap. Linatag niya kahapon. Huli?
Wala ata.
Wala. Isda.
Wala.
Bungkang. Balik ulit. Dito na tayo.
Ay, sus, may bung may bungkang na sa may pinagtungan.
Pangalawang trap mga kanter.
Ang liit. Yun o.
Maliit.
Hmm.
<laughs> Mayroon maliit sa ibabaw.
Wala, meron sa ilalim.
Eh, malaki sana.
Meron. Meron, meron. Meron, maliit pa.
Ay, maliit pa. Dalawa sana, kaso maliit. Yun o. Yun pa yung isa. Tapos bungkang.
Apa di kasi ito?
Maliit pa.
Ay, ay, ay. Ano pa nagkakuro ko sa duma? Anas-anas igwa.
Ganyan daw yung mga huli niya kahapon. Halos ganyan daw. Maliliit pa. Mga similya pang alimango. Dito na tayo sa sunod na trap mga kanter. Bali, pangatlong trap to. Sana may huli. Yung pangalawa may dalawa. Maliit.
Basta yung inapakan niya.
Ayan.
Hmm. Yung. Wala.
Maliit na naman.
Wala.
Dalawa.
Liit. Hindi.
Ay, bungkang.
Bungkang parehas. Wala. Hindi kumagat. May malaki sana ditong hukay. Hindi na kumagat.
Meron.
Sunod na trap mga kanter.
Maliit.
Ano?
Ay, bungkang.
Bungkang? Wala. Bungkang ulit mga kanter. Sayang, ganda sana ng ano, pinaglatagan. Baka, baka kami nauna na dito.
Ay, na siguro.
Hmm. Tara. Dito na ulit tayo sa sunod na trap mga kanter. Wala pang huli. Meron, kaso maliliit, pinapakawalan lang. Sana meron ng good size. Wala. Wala. Bungkang.
Na, hindi ko sabi lang tayo.
Wala na dito. Paunahan. Dito na tayo sa na trap mga kanter. Oops. Meron.
Aligmata.
Wala.
Aligmata.
Kaligmata daw. Wala na oh. Kaligmata at saka bungkang.
Para siyang paon. Matutuka.
Kaligmata, bungkang. Wala.
Hindi, di masagot yung ibong igwa. Mga bungkaya.
Hmm.
No,
Dito na.
ito nga.
Yan mga kanter. Dito na kami sa kabilang spot. Wala kaming nahuli doon sa kabila. Sa unang spot na pinunta namin. Pinaglatagan. So dito naman kami magsisimula. Sa kabilang spot naman to. Ano? Wala. Walang bawas yung pain. Buklo pa rin. <laughs>
Lata.
Delikado. Buklo.
Bungkang Ito hindi nang gad.
Hindi na ulit yung sunod na trap mga kanter. Magkalapit lang. Sana makahuli na. Wala pa kaming huli. Ayun, dami. Daming bungkang. <laughs> Bungkang. Puro pang ulam.
Nasa taas igad ang. Ano ito?
So yan, abang-abang lang mga kanter. Sunod ulit na trap mga kanter. Dito sa batuan. Tapos yun, ilog. Tapos sana may huli. <laughs>
Sumubok.
Wala. Wala yung trap. Patay. <laughs> Nandiyan pa yung takip, pero wala na yung trap.
Ano ito ito ito? Tatusok ito.
Hindi naman daanan ng agos to.
Siya dumaro sa kuhan.
So yan, abang-abang lang mga kanter. Hanapin namin yung isang trap na wala. <laughs> Nandyan pa yung mga ano, you know, pangtakip sa ibabaw. Yung trap mga kanter. Wala na naman yung trap. May kumuha talaga. Taong kumuha. <laughs> Hindi na aso. Sigurado na.
Siguro sa ito.
Nandyan yung isang trap oh. Wala na. So yan, abang-abang lang mga kanter. Ito na yung sunod na trap mga kanter. Yung dito malapit lang may ng ano.
Oh, mungkang pala.
May, may mayroon nga. <laughs> Bungkang mga kanter oh.
Ay,
Walang alimango. May nauna kasi. Kaya walang natira naman. <laughs>
ano yun?
Trap namin wala pang laman.
Ano lang pumandaw.
Wala na dito.
Dito na ulit sa sunod na trap mga kanter. Wala pang huli. Ay, wala.
Ay.
<laughs> Hindi nagalaw. Wala nang bagong sampang alimango. Sa bagong sampang tao meron.
Kuha ni Marlon pa itong buko.
Ganda sana ng pinaglatagan. Ayun o.
Mga may mga pinasanan dyan. Hindi ako buta-buta kan sa salog.
Sunod na trap mga kanter. Ano? May pinagkukain dyan bago. May pinagkukain daw mga kanter bago. Oh, wala. Ay, mayroon. Nakala, kadali rin isa.
Ay, buka yung bagong yung bagong kwan.
May bagong pinagkukayan. Ay, thank you Lord. <laughs> Nakaisa na rin. Bagong sampa ata yan. Kinain pa yung bungkang oh. Ito na rin yung sunod ng trap mga kanter. Magkalapit lang. Sana meron. Ano?
Wala eh.
Ay, bungkang. Tatlong piraso. Magkalapit.
Grabe ginukahan mo dyan.
Balsaro sana dyan oh. Ito yung unang huli namin.
Ah, sarap ko.
Alanganin mag-video mga kanter. Lalaki. Yan, bali papunta pa kami doon mga kanter. Saunahan. Dito na ulit, sunod na trap. May pinagkukain rin daw dito.
Wala.
Ano? Wala.
Yawan dyan na sunutan. Yung kumirnong ko duman.
Wala. Isang bungkang mga kanter. Yan pa kami papunta.
Putong hindi masabot ang klase.
Sunod na trap ulit mga kanter. Dito daw sa ano, malaking puno. May malaking butas. Yan.
Kaso medyo luma na. At meron dito ng trap. Papandawin. Hop, may bong.
No.
<laughs> Daming bungkang. Yun, no?
Oh, lan.
Dami. Yun, rambol. Oh, dami. Ito talaga yung marami dito. Ang bilis kasi magparami niyan.
Halos sabay-sabay mga itlog.
Oo. Yan, buklo ulit.
Oo, oh, kutas ko dito.
Isa pa lang limango.
Duman lugod ka.
Ang ilan yan?
Oh, ano? Torsi ah. Torsi, torsi.
Ito na yung sunod na trap mga kanter. Kahuli sana. Uy, bongking.
Bonggang talaga.
<laughs> Daming bongkang.
Tapos yung di pa kinakain.
Ayan o.
Kakalason.
Wala. Yan, abang-abang lang mga kanter. Mahina. Kasi yung dalawang trap namin, wala.
Ha?
Kinuha.
Maro ka ma.
Kinuha yung dalawang trap. Sunod ulit na trap mga kanter. Saan tayo dadaan? Dito. Oops. Ano?
Hmm, bongkang naman naman.
Tingin.
Bongkang.
Bungkang. <laughs> Puro bungkang talaga. Ayan o.
Lagi. Always na lang dito. Fish pan. Dating fish pan.
Bungkang oh. Pang-ulam. Dito, may isa pa dito. Kalapit lang. Kabilaan to kasi mga kanter.
Eh, bongking. Yan o, tatlo. Dalawa na lang ata dito ang trap.
Maluwing sa lata.
Wala. Pabawas na kasi ano, medyo palit na yung low tide ngayon. Mala malapit na mag-utong. Yung utong pala. Tinatawag dito sa amin yung pagkalahati na yung buwan.
First quarter, last quarter. Bilangan ko na.
So yan, abang-abang lang mga kanter. Dito. Bali, ito na yung pang pang ilan ng trap. twenty-one.
Hmm.
twenty-one tapos yung dalawa wala. Parang wala rin. Wala.
Hindi, wala.
Buklo mga kanter. Wala rin.
Hindi din naman.
Ito na, last na trap na to mga kanter. Kahit isa man lang. Pangdagdag. Last na trap. Meron wala.
Ang
Parang di ginalaw. Ay wala.
Big matter.
Ligmata. Buklo. Go home.
Pahinga.
<laughs> Nawala yung ano, dalawang trap. Di namin nakita mga kanter. Binalikan sana namin doon. Kaso wala na talaga. Pero may bakas. Sa ibang daan pumunta. So yun lang po mga kanter. Bali isang alimango lang yung nahuli namin. Tapos yung dalawang trap di namin nakita. Binalikan, binalikan namin. Wala na talaga. So baka sa susunod makita ulit namin sa sunod na pag ano, pagtaan ng mga trap. So yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga bagong manunood. Sana paki-suporta naman ulit ng channel namin dahil mag, para magsisimula ulit kami. Tagal kasi namin di nakapag-upload, parang balik ulit. So yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat mga kanter.